Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Matapos ngang mag-viral ang issue tungkol sa iPhone ni Kabayan at sa na-hold na ginto ni Kabayan na galing Jeddah, ay meron na naman isang bagong nagba-viral na video sa social media ngayon. Ito ay kinasasangkutan na naman ng isang O F W. Ano ba ang nangyari kay Kabayan? Ayon sa kanyang post, pinakita niya sa kanyang video kung saan nabutas ang kanyang bagahe. Ayon kay Kabayan, nag-arrive si Kabayan from Riyadh to Manila at okay pa naman daw yung kanyang baggage. Pero pagdating niya ng Cagayan de Oro, doon niya na natuklasan na may butas na nga yung kanyang baggage. Ito nga ang video ni Kabayan at nakalagay sa kanyang post, hashtag binutasan ang maleta ko, hashtag Philippine Airlines. Panuorin natin ang video ni Kabayan.
Sa ano ko, luggage ko, okay siya sa Manila. Tapos ngayon, tingnan niyo po. Oh. Laki oh, dalawang kamay po din pumasok.
So yan nga yung video ni Kabayan, makikita natin talagang butas yung gilid. So sabi nga ni Kabayan, kahit pala palibutan natin ng cling film yung ating uh, mga bagahe, ay talagang possible pa rin na masira ito. Sabi nga niya, nag-advise din siya sa mga biyahero, lalong-lalo na sa ating mga O F W, na iwasan nating maglagay ng mga valuable item sa loob ng ating check-in baggage kung sakaling mangyari man ito sa atin. Para in case walang mawala or kung sakaling mahulog man, at least mga damit lamang ito. Ayon nga sa uploader, hindi naman siya sigurado kung sa airport ba ito talaga nanggaling. Mahirap po kasing mag-judge sa ngayon kasi ayon mismo sa uploader, wala naman siyang pruweba kung saan talaga ito nangyari. Ang sinasabi lang po ng mga netizen na possible daw po na may kinalaman ng airport sa nangyaring ito. Pero inuulit ko po, wala po tayo sa posisyon para mag-judge kasi hindi natin alam kung talagang ang nangyari ay dahil mahina yung bag ni Kabayan or hindi siya ganun ka-secured or ganun ka-safe. Kasi alam naman natin kung paano mag-handle ng bag, lalong-lalo na sa mga airport. Okay? May mga ilan-ilang airport po na okay silang mag-handle ng mga bagahe, pero mostly po ng mga airport, lalong-lalo na yung mga malalaking paliparan, ay talaga namang pinagbabalibagan nila yung mga maleta na mga nagbabiyahe kung saan saang bahagi ng mundo. Kaya naman po, kung ako sa inyo, mas maganda po na mag-invest tayo sa ating mga bag para maiwasan po natin yung ganitong klaseng incident. At kung talagang walang-wala naman tayo at hindi natin kayang bumili ng mga mamahaling bag, mas maganda po na huwag na lang tayong maglagay ng mga item na mamahalin para kung sakali mangyari sa atin ito ay wala tayong panghihinayangan. At sa mga kababayan po natin na hindi talaga maalis sa kanilang mga isipan na magduda kung talagang nangyayari daw ba ito sa Pilipinas or hindi lang sa Pilipinas actually, sa iba't ibang bahagi ng mundo. Medyo, medyo napopokus na tayo ngayon sa ating bansa kasi nga sa mga nakaraang uh, incident, sunod-sunod po kasi. Pero uh, ito pong ganitong klaseng mga insidente ay nangyayari po kahit saang bansa, hindi lang po yan sa Pilipinas. So kung iniisip nyo po na nangyari ito dahil merong mga bagay na mamahalin sa loob ng bag ni kabayan, so advice ko po sa inyo mga kabayan, wag na lang po tayo maglagay ng mga mamahaling item, lalong-lalo na sa ating mga check-in baggage. At sa check-in baggage po mga kabayan, inuulit ko po, sa check-in baggage po, hindi po tayo pwedeng maglagay ng mga gadgets. So yan po yung sa pinakang recent uh, upload na pinost po ng uh, isa sa mga credible na source natin. Okay? So kapag mga electronics gadget, may mga battery, kailangan po natin ilagay yan sa ating mga hand carry. Okay? At kung madami po tayo masyadong dalang gadget, make sure po na i-declare natin ito para in case po dumaan tayo ng custom ay hindi tayo ma-question. At nakalagay po yan doon sa ating declaration kung saan available na po siya ngayon sa etravel. Using Q R code, makikita na po nila yon kung may dineclare kayo. Kasi once na-receive nyo po yung Q R code ng inyong mga etravel, nakalagay po doon with baggage declaration or without baggage declaration. So nakalagay po doon kung nag-declare kayo or hindi. Okay. So isa pa po mga kabayan, reminders lang din po regarding po sa power bank. Kasi po ang ina-allowed lang po na power bank ay ten thousand milliampere. Lalong-lalo na po sa ating mga hand carry. May sinasabi po yung iba nating mga kabayan na hindi naman daw po chinek, hindi naman daw po sinita. May dala daw po silang more than ten thousand milliampere na power bank. Ang uh, usapan po dito mga kabayan, hindi po yan sa hindi chinek kasi po minsan hindi na po talaga yan na-check, lalo na kung mga power bank. Ang uh, main point po natin dito ay sa ating mga responsibility, okay? Kasi may isa pong uh, video kung saan meron pong isang uh, incident sa eroplano na yung power bank ay nag-apoy. Okay, kasi nag-overheat po siya yung power bank. Nung tiningnan po yung power bank, nakalagay po doon, more than the requirements po yung milliampere na nakalagay doon sa power bank, which is more than ten thousand milliampere. Okay. So, wag po tayo makulit mga kabayan kapag na-experience natin, nakapag-travel tayo before na sinabi natin na nakalusot, okay lang. Wag tayo mag-stick sa ganong mentality. Kailangan sumunod, sumunod, sumunod pa rin tayo sa mga policy ng airline at ng airport para hindi tayo nagkakaproblema kapag umuuwi tayo ng Pilipinas o bumabalik tayo ng ibang bansa.
So yun lang po mga kabayan, maraming salamat sa inyong panonood. Inuulit ko po mga kabayan, pag may mga nakikita kayong viral video sa social media, huwag po tayong basta-basta nagre-react. Okay, mag-research po. Kung hindi po tayo sigurado sa mga sasabihin natin, huwag po tayo basta-basta magpo-post sa social media. Kasi ayaw po nating maging bias na yung nilalagay natin sa social media ay laging against sa Pilipinas. Gusto rin po nating maging fair at bigyan sila ng chance na makapag-explain para po wala naman pong uh, nagiging agrabyado sa dalawang panig. So maraming salamat po sa inyong panonood at kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi tayong updated sa mga balitang O F W, lalong-lalo na sa mga balitang nagva-viral sa social media at para hindi na tayo napag-iiwanan sa mga balita. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.